nung sumunod sa utos? Sorry ma'am, nakalimutan ko. Ano ba itong pinakikinggan mo? Ay mo mahiwalay sa tenga mo. Napangalaga ka sa lahat ng oras. At sa lahat ng bagay. Eh, nininervous naman ako kapag may nangyayaring ganun eh. Iha, hindi ko mapapayaga mo wala ang servisyon ni Daniel sa'yo. Kailangan ko siya. Para sa'yo. Kailangan. Pupunta natin. <laughs> <laughs> Daniel, may bisita tayo. Magtatagal pa ba ako dito? Ang tagal-tagal ko na dito, watay. Hanggang kailangan ka rito. Dapat ito ka lang. Hindi naman makukuha sa isang gamutan ng sakit na yan. Maraming pang dapat gawin sa iyo, doktor para gumaling ka agad. Hindi ba, Nars? Oo, oh, Iha. Narito kami para asikasuhin ka at alagaan. Naiinip na kasi ako dito, Tay. At saka masakit na ang braso ko sa mga iniksyon. Sana makauwi na tayo sa bahay. Alam mo, Nak, may bago akong joke. Iniiba mo naman yung usapan, eh. May, may bago akong joke, di ba? Mm, meron, meron. Oo, oh, pero, bago pero... talaga. Hindi ko orin, Sige, ako muna. <laughs> sige, sige. Knock, knock. Who's there? Spell. Ba? Mukhang bago. Spell who? Spell who? W-H-O. <laughs> Spell who? W-H-O. <laughs> oh, tama nga, W-H-O. <laughs> yan ang mga kasong hinahawakan ni Colonel Romero noong araw. Sayang. Kung hindi lang siya minalas, marahil, tapos na ang mga kasong yan. Si Colonel Romero lang kasi nakakakilala sa mga testigo ng mga kasong yan. Ngayon kayo na ang pumalit sa kanya. Balik tayo sa umpisa. Walang imposible. Kung talagang tatrabahuhin at tututukan. Sarento. Anto na lang, sir. Bilib nga ako sa inyo eh. Ang bata niyo naging colonel. Kailan kaya ako magiging ganun? Ah, sir. Tauhan ni Don Gonzalo yan. Minsan, ipinahuli na namin yung mga yan. Pero lagi nakakawala. Bakit? Kulang kasi kami sa ebidensya, sir. Eh. Bukod sa maraming pera si Don Gonzalo, matunog pa. Kahit alam na ng lahat na siya ang utak ng sindikato, wala pa rin kami sapat na ebidensya na makapagtuturo sa kanya kaya hindi namin siya magalaw. Sir. Kung kailangan mo ng mata Anton at your service. Pakitingin naman no? tama ba? Good morning, oh, ma'am. Ma Talaga? Ma Good, Good morning, ma'am. Ma Good morning, ma'am. Good morning. Okay 'yan. Welcome, Ms. Vergado on your first day of office. these are for you thank you i think we'll be seeing a lot of each other from now on miss pineda yes miss vergado would you like a cup of coffee no thank you if you need anything just call me on the red phone that's fine mom san yo gusto lelegato mom son sa ibabaw ng mesa ko. Dito. Ma'am, kung wala na kayong utos sa akin, nasa baba lang ako ng building. Alisin mo nga yan sandali. May sasabihin lang ako sa'yo. Kung magtatrabaho ka sa akin, ayokong nakikitang may pasak yung tenga mo at nakikinig sa walkman na yan, naintindihan mo? Katulad kanina nung nagmamaneho ka. Kailangan ko pang sumigaw para marinig mo ko. Alisin mo yan. Ma'am, pinakikinggan ko lang yung paborito kong kanta. Ke paborito mo o paborito ng lolo mo, wala akong pakialam. Hello? Hello, Iha. Kung hindi mo kailangan si Daniel, pwede pong papuntahin mo siya rito? Eh, hindi ko pa naman ho siya kailangan ngayon. Kasalukuyan nga akong nasa harapan ko at sinasabong ko. O, oh, kakausapin ka daw ng daddy. Don Gonzalo? Oh. Ngayon na ba? ah, oh, Saan nga tayo magkikita? Oo, oh, darating ho ako. Oo. Oh, sige ako. Ma'am, kung wala na kayo sa akin, pinatatawag ako ng Don Gonzalo. Bumalik ka agad. At pagbalik mo, wala ka ng pasak sa tenga mo, ha? Ma'am? Ma'am? Matigas na raw ang ulo mo at malapad na rin ang pakpak mo. May mga lipad ka na hindi ko nalalaman at mayroon ka rin sampung na nakakalat na dapat sana'y para sa akin. Mukhang pangit yata nangyari ngayon. Lumalaki ang pangangailangan ko. Kulang na kulang napaparte ko sa'yo. Matatag ka na eh umaapaw ng perang sa sa'yo. Bayaan mo naman ako lumaki. Pabayaan kita? Pagkatapos sa hawakan mo leg ko? Pangit na naman. Pangit na naman ang salita mo. Kung kinakailangan panggayin kita, kagawin ko. Papangit ng papangit ang sinasabi mo, tanin ko. Pero hindi ko na mapapayagan pa ang sinasabi mo. Dahil may taning na buhay mo. Mang taning. Ma'am, yun ang projected profits natin for next quarter. Eto, ma'am. Ma'am, nagtunog po ako. Kung may kailangan kayo, nasa baba lang ako. Excuse me. Bakit, ma'am? Huh. Hindi ba sinabi ko na sa'yo na ayokong may nakapasak sa tenga mo? Hindi ka ba marunong sumunod sa utos? Ha? Sorry, ma'am. Nakalimutan ko. Ano ba itong pinaki mo ta ayaw mo mahiwalay sa tenga mo? Diyos ko! Eh matanda pa sa lolo't ninuno mo itong mga tugtog nito, pinagtsatsaga mo to? Ha? Huwag kang alis, ha? May lakad ako mamayang gabi. Doon ka lang muna sa baba. Yes, ma'am. Sir? Buenas noches, senor. Spanggol yun. Oh, di ba? Revelation nga eh. Kung sino pang mahihain, okay, na singer pa. pala. Pwede natin itong ulit-ulitin gabi-gabi. Di ba? Nahasapan pa ang boses natin. Di ba, pare? Ay, para, ay talaga. Atayin. Ikaw siguro pwede mong gawin gabi-gabi. Ay, -gabi. hindi. Ay, Uy, paano? Maghiwahiwalay na tayo dito. Uy, Chari okay. Grace, tawagan tayo bukas, ha? Oh, sige, Okay. Okay. Bye. Bye, bye guys. Bye. bye. See you. Bye. Bye. Ma'am. Magdali na, sandali. Hindi pa tayo uwi. Hindi pwede. Pagod na ako. May trabaho pa tayo bukas. Hindi ako papayag. O ikaw, uwi mo na yung kotse ni Rodelina at ako na mag sa kanya mamaya. Ha? Excuse me. Kung gusto mo magpuyat, magpuyat ka mag-isa mo. Aalis na kami ni ma'am. Ma'am, tara na ma'am. Sige na ma'am. Bilis lang ito, Daniel, tama na! Ano ba? Ah, ah. Sandali, sandali, sandali. Teka, teka, teka. Ano teka, teka? Sabi, teka. Sa Dad, naalala mo ba si Robert? Yung tige, Ace Vision, yung may hawak ng account natin. Oo, oh, bakit? Yun, kasama nga namin kagabi. Medyo napasobra yata ng inom, naging presko. Yun, binugbog ni Daniel. Binasag yung bintana ng kotse ko sa mukha ni Robert. Ha, naging presko pala. Para ka nga minastos nun. At talagang mabana'tan siya ni Daniel. Dahil isa yan sa kabilim-bilin ako sa kanya. Napangalagaan sa lahat ng oras. At sa lahat ng bagay. Ay nininervis naman ako kapag may nangyayaring ganun eh. Dahil ko pang isang politiko o celebrity na parating may nakabuntot na bodyguard. Parang ayoko ng ganun, Dad. Iha, hindi ko mapapayagang mawala ang servisyon ng Daniel sa'yo. Kailangan ko siya para sa'yo. Kailangan natin siya. yung gate 4. Right gate 3. Lumabas na ng bahay si Daniel. Daniel, idaan mo muna ako sa bangko ko ha, bago mo ako ihatid sa opisina. binubuntot na malas. Baka may balat kayo sa... Ano? Ako pa sinisi mo? Ano, naman, punta na tayo sa bangko. Anong bangko? Pagkatapos mo makipag lahat, halos patay mo ako sa liyagang. Ngayon pa tayo pupunta ng bangko? Ibalik mo ako sa bahay. Hoy, Rambo, ha? Sabihin mo nga sa akin ng totoo, ha? Bakit gusto nila tayong patayin? Sa bahay lang natin pag-usapan yan, ma'am. Kahit anong negosyo, maliit man o malaki, hindi lahat ng tao ay kakambi mo. Ganyan talaga ang negosyo. Legal ang mga negosyo natin. At wala akong alam na dahilan para magkaroon ng matinding galit sa yung isang tao to the point of killing you, Dad! Mabuti na lang at hindi ko kayo kasama. Nagpapasalamat na lamang ako at walang nangyari sa'yo. Pero wala akong nalalaman mga tao yung nagrabyado ko. Ayan si Daniel. Siya makapagpapatunay. Marami na ingit sa atin sa negosyo ko. Sa mga alam kong hindi nila nalalaman kalimutan na natin ang mga nangyari. Malang araw mo sasanay ka na rin dito. Uh, huwag ka maglala. Paimbestigahan ko ang mga nangyari. Magpahinga ka na. Sige na. Gulo ang gusto nila, ha? Gulo ibibigay natin sa kanila. Sigurado may nakaanda si Don Gonzalo para sa atin. Lalo muna tayo habang nagpaplano tayo kung paano papatayin yung hayop na yun. Dapat lang, Kuya Saldi. Magmula nung mapatay ng Don Gonzalo na yun ang papa natin. Isa-isa na nawawala mga kliyente natin. Pati negosyo natin bumabagsak na. naman, no? sabi nga sa saan. Pwede na yun. Sandali lang ako, ma'am. Malungkot ang kanilang amang hari dahil ang isang prinsipe kanilang kapatid na puso ay hindi kasama nang dumating sila sa palasya. Tay, Dumalaw po kayo uli. Kumusta ka na? Mabuti na. Kumusta siya, nurse? Mabuti-buti naman, ho. Daniel! Mahaga kaya Wala man lakad? Hindi, dyan ang amo ko sa baba. Nagpaalam lang ako sandali. Mukhang ikaw yata tumitira ng mga prutas dito. Ayaw ni Re. Eh, kesa mabulok dyan, di sisibakin ko na. <laughs> Alam mo, Tay, ha? siya lang po ang umuubos ng mga prutas na dala mo. Anak, talaga malalaki ang daga rito sa ospital. Pasensya ka na. Paglabas ko, Tay, pwede na tayong mamasya kagaya ng dati? Aba, Pag malakas-lakas ka na, kahit saan mo gusto pumunta, pupunta natin. <laughs> Daniel, may bisita tayo. O, oh, ma'am, uh, pababa na sana ako. Pumunik pa kayo. Hindi ko kasi alam na may bibisitahin kang may sakit. I'm sorry, ah. Uh. Okay lang, ma'am. anak ko? Si Ria. Anong sakit niya? Ah, uh, leukemia. Leukemia? Kailan pa? Magdadalawang taon na, ma'am. Kamusta na ako kay Mamberto? Eto ho, maliit pa rin. Dahil may ibubulong ako sa'yo. Sandali, ma'am. Ha? Sabihin mo, maganda siya. Ikaw na magsabi. Ikaw na. Maganda ka raw, ma'am, sabi ni Rhea. Alam mo, paglaki mo, mas gaganda ka pa sa akin. Buti na lang at nasa'yo si Mamberto. Oo, oh, ma'am. Siya nagpakilala sa akin sa papa mo. Wala na magretiro si Chuberto. Ako na pumalit sa kanya sa pagmamaneho kay Don Gonzalo. Bakit wala ang asawa mo sa tabi ni Rhea? Patay na mga asawa ko. Saan taong pala si Rhea? Namatay na ang isis ko mula noon ako na parang nanay at tatay ng anak ko. Medyo may kabigatan pala yung responsibilidad na dinadala mo ngayon. Lalo na't ganyang may sakit palang anak mo. Wala tayong magagawa, ma. Kailangan kayanin ko yung responsibilidad na yun. Paano? Atid ko na kayo, ma'am. Bago tayo magkaiyakan. Tara.